Huwag mong pagdadamutan ang iyong asawa lalo na kung wala siyang sariling pera, kung wala siyang trabaho dahil sa iyo lang siya umaasa. Huwag mong ipamukha sa kanya na ikaw ang nagpapasok ng pera sa inyong pamilya. Huwag mo siyang hahanapan kung saan niya dinadala ang pera dahil sa totoo lang napakahirap mag-budget. Kung magkano ang iaabot mo, pinagkakasya niya ginagawa niya ng paraan upang hindi mo na ito dagdag isipin. Huwag mo siyang questionin kung minsan ay isinisingit niya ang pagbili ng sarili niyang pangangailangan dahil deserve din naman niya yan. Sa buhay may asawa, kailangan pantay lang ang tingin sa bawat isa. Pareho kayong napapagod, pareho kayong nagtatrabaho. Sa bahay lang siya 24/7 siya, ikaw 6 to 8 hours. May day off ka, siya wala. May sick leave ka, siya wala. May sweldo ka, siya wala. Kaya pantay-pantay lang dapat. Hindi dahil ikaw ang nagpapasok ng pera ay ibig sabihin wala na siyang ambag sa inyong pamilya.